So ano kaya ang dahilan bakit na sisira ito? Kasi kahapon nag-abono tayo, dami dito mga lamigas. Tapos ginamitan natin ng insecticide na malatayon. Diniligan natin ng malatayon ito, insecticide. Ang dahilan siguro parang nasisira ito dahil siguro sa yung insecticide nga dinilig ko dito, yung malatayon. So yan, experience natin nga bawal pala siguro diligan. Bawal kuanan ang mais na mga 1 pa 8 days. Bawal siguro. Itong nangyari yun. Diniligan ko ito kasi ng ano, malatayon kasi daming mga lamigas. Yan, nangitkit diyan. So ngayon, experience natin, bawal natin galawin ang ating mais sa mga 8 days. Parang bawal siguro natin galawin pa. Wala tayong ilalagay diyan. Mga 12 days na siguro tayo maglalagay ng abono. Okay? Okay, at iwasan maglagay ng mga insecticide. Okay? Okay. Parang ganito ang mangyayari. So ngayon, ito, ang gagawan, failure tayo. 8 days, pagka 9 days, failure tayo. So magtatanim naman tayo ngayon. Tingnan natin, hindi natin galawin hanggang 12 days. Mag-abono tayo 12 days kung anong mangyari at huwag na natin lagyan ng insecticide. Okay? Okay, baka nasusunog ito sa insecticide. Okay? Okay, so magtatanim naman muna tayo. So ngayon, magtatanim naman tayo ulit. May binhi pa man tayo dito pang experiment natin. Ito, magkuha tayo dito ng 1, 2, 3, 8 piraso. Dalawa-dalawa ang itanim natin. Okay? Okay. Ito, 8 piraso na mais itanim natin diyan. Pero before natin itanim, mag-experiment naman tayo anong ilagay natin. So, ganito. Tingnan muna natin. Ito ngayon. Yan, failure-failure na yan. So ngayon, mag-experiment tayo sa kwan. Maglagay tayo ng kunting abono. Anong mangyayari? Kunting abono. Yan, ganyan. Tapos panglagyan natin ng kunting abono. Yan. Yan, kunting complete. Yan. Kunting complete. Yan, kunti lang. So saka natin lagyan ng ito. 1, 2, dalawa-dalawa lang. Yan. Yan. Okay. Tatabunan natin.
Yan. Tatabunan natin. Tatabunan. So tingnan natin kung anong mangyari pag nilagyan natin ng complete ito. So obserbahan na lang natin. Okay, ano ngayon? March 16. Sige, maglagay lang tayo dito. Okay. Okay, obserbahan natin kung anong mangyari pag magtanim tayo na nilagyan natin ng complete. Okay? Okay. Good morning mga ka-farm. Ito ngayon ang ini-experiment natin na failure. Failure ang ating experiment ng dahil sa sa daga. Tingnan nyo ang ini-experiment natin. Ito. Kunin muna natin ng charger. Hindi makukuha. Ito ngayon ang ginawa sa daga. Tingnan nyo. Ito. Kahapon nilagyan natin ito ng mais dito. Ngayon, ano nangyari? Kinukutkot nila. No? Ang ating dito, gamit na paraan, nilagyan natin dito ng mga bahog. Diyan, naubos na lahat ang binahog natin na mais. Ngayon, tingnan nyo, kinukutkot lahat. Tapos yung paraan natin nga, inano natin ng daming mga butas-butas dito, tapos tinabunan natin. So ngayon, anong ginawa nila? Parang kanal. Yan, inano nila lahat. Tiningnan nila lahat yung yung may butas. Yan, hurot lahat ang mga hurot lahat ang mga mais. So wala na. Wala na tayong paraan. Akala natin pag lagyan natin sila ng makakain nila diyan, hindi na nila gagalawin yung tinatanim natin. So ngayon, ginagalaw nila, wala na tayong magagawa. Parang naubusan ako ng paraan. Pero continue pa rin tayo. May paraan naman akong na naiisipan. Okay? Okay, apply natin ang paraan nga naiisipan ko. Okay, good afternoon. Ito na ngayon ang tinatanim natin. Ano na ngayon? 5 days na ngayon. Ito hindi nakita sa daga. Tapos ito naman 5 days na. Ito nilagyan natin ng halumigmig, diniligan natin. Tapos ito hindi natin diniligan. Okay naman. At ito ngayon yung iba. Yan, hindi pa lumalabas. Yung inano natin sa mga daga dito nga nilagyan natin ng ano, wala pa, hindi pa nila kinutkot.
Iwan ko anong nangyari, ba't pinabayaan tayo ng ano, ilaga, hindi na sila ng ano dito sa atin. Ano kayang dahilan? Hindi na sila namamarisyo. So ito, tingnan lang natin kasi ang iba pag ganito, yan, kinakain nila yan. So obserbahan na lang natin kung kakainin ba nila o hindi. Tapos hindi na natin didiligan ng <laughs> insecticide. Okay? Okay, 5 days. Ganito na pala ang ano sa ano. Pag 5 days na. Yan, ito 5 days. May tumutubo ng isa. Yung isa nga hindi natin diniligan, yan, ito. 5 days na, 5 days rin. Ano ngayon? 21. So ngayon, dati 16. Ngayon 21. So ano na, mga ano, 5 days. Okay? Okay, yan lang po muna. Kaya nalubot na ang cellphone ko. Maraming salamat. Okay, good afternoon. March 22 ngayon, 4 p.m. Ito na ang ano sa mais na nilagyan natin ng abono. Parang ano ito? Parang 6 days ito. Tapos may tinanim tayo dito ito. 3 days pa ito. Ito, 19 natin ito tinanim. 3 days ito yan. May tumutubo na. Madali pa siya magtubo basta may lumigmig ito. Nababasa kasi siya, madali na siya magtubo basta basa. Yung ano natin, yung iba, kinutkot na ano, kinutkot ng daga. Pero ito yung nilagay natin dito, hindi nila kinutkot dito. Alam kasi nila na walang ano, <laughs> walang laman. Dito may laman, dito may laman, kinutkot nila. Pero ito hindi nila nakita. At saka hindi nila hindi. Okay. Ito lang muna. 6 days. Ito ang nangyayari sa mais natin nga 6 days. Okay? Okay. Obserba na natin. Okay, good morning mga kabago. Andito naman tayo sa ating tinanim nga mais. Failure ang tinanim natin nga mais. Dahil dito, tingnan nyo. Dito, yan, kinukutkot. Kinain ng mga dagaw. Ito ang nangyari sa ating mais. Yan. Yan, oh. Yan, kinain ito. Kinain nila, kinutkot nila. Ganito ang mangyayari pag magtanim tayo doon sa bundok. Failure ang mais natin. Yan, kinakain sa ano, daga. Hinuhukay. Yan. Mga ganyan, no? Hinuhukay. Tapos, ito wala na. Kinain nila. Ganito palang habit sa mga daga. Huhukayin nila. Yan, ito. Hinuhukay nila. Tapos kinakain. Yan, mga ganito kinakain. Failure ang mais natin nang dahil sa ano, nang dahil sa daga. Ito.
Sayang ang in-experiment. Experiment naman natin ito. Hindi naman ito tanim talaga natin. Experiment natin kung ano talaga ang mangyayari pag magtanim kayo ng may daga. Ganito ang mangyayari. Wala. Lugi. Lugi ang farmers pag ganito. At atakihin ng ano, daga. Wala. Okay. Yun lang. Magtanim naman tayo ulit. May torta salad dito daw. Sinong bibili? <laughs> Okay.